Sa aking mga followers and subscriber. I'm here at Shercon Resort dito sa Mataas na Kahoy, Batangas City. Napakaganda ng view. Kung gusto mong mag-relax, gusto mong mabawasan ng stress, um, focus ka lang. Puntahan mo tong lugar na to. Ayan, sigurado. Solved na solved at sure akong mag-enjoy ka dito sa napakagandang Shercon Resort dito sa Mataas na Kahoy, Batangas. Nakita niyo yan? Yung tanawin na yan. Napakaganda, guys. Napaka super. Ayan. Puntahan nyo na to. Ganda-ganda. Shout out sa mga installer. Naglalakad. Ayan. Yung aking mga technician. Yan sa baba. Ayan, guys. <laughs> Ayan.